Itinuloy ng palasyo ang pagdiriwang ng Independence Day sa Quirino Grandstand na personal pang dinaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos. At live mula sa Quirino Grandstand sa Maynila, si Elaine Fulgencio. Elaine, marami na ba nakisaya sa selebrasyon dyan?
Yes, Jiggy, dinagsa ng publiko ang uh, parada ng kalayaan dito sa Quirino Grandstand ngayong gabi bilang parte ng ikasandaan at dalawamput anim na taong anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas. Ibinida dito ang dalawampung float na mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno na may kaugnayan sa kasaysayan ng Pilipinas. Gaya na lang nitong float na malabahay kubo ang style ng Department of Education. Present din sa selebrasyon si Pangulong Bongbong Marcos. Giit niya, mahalaga ang magbalik tanaw sa mga sakripisyo ng mga sinaunang Pilipinong bayani na nakipaglaban para sa kalayaan ng Pilipinas. Hinimok din niya ang bawat Pilipino na ipaglaban ang sariling atin at magkaisa para sa iisang layunin. Nabanggit din ni P B B M na nakakalungkot isipin na ang ilan sa mga kabataan ay limot na ang ilan sa mga bayani. Narito ang kanyang pahayag.
Nakakalungkot isipin na marami sa mga kabataan ngayon ang hindi kilala ang Gomburza. Nakal- nakalimot na sila sa lahat ng pinagdaanan ng ating bansa upang magkaroon ng kasarinlan.
Nagkaroon din ng fireworks display pagkatapos ay itinuloy pa ang selebrasyon sa pamamagitan naman ng pa-free concert. Inaabangan dyan ng marami ang performance ng Nation's Girl Group na BINI. Jiggy, alas siyete ng gabi ay uh, nagsimula na ngang mag-perform ang uh, BINI dito sa Quirino Grandstand at uh, dahil nga marami yung talagang umabang, uh, nag-abang sa kanila buong araw ay pansamantala munang itinigil yung kanilang performance matapos nga magkagulo itong mga nanood dito sa Musikalayaan ng BINI. Yan muna ang latest mula rito, balik sa inyo.
Maraming salamat, Elaine Fulgencio. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.